Kumusta mga ka-sports? May bagong kwento na naman tayo tungkol sa isang batang nagpakitang gilas noon at ngayon ay unti-unti nang naging mamaw sa court. Isa siyang dating Batang Gilas prospects mga ka-sports, walang iba si Drex Delos Reyes. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pa-subscribe na din. Tara, pasimulan na natin. Kung basketball ang pag-uusapan, hindi pa huli ang mga batang Pinoy. Isa sa mga pinaka nagniningning noon sa grassroots program ay si Drex Delos Reyes. Isang shooting guard na may deadly jumper, matinding hustle at basketball I Q na pambihira para sa edad niya. Mula sa kanyang pagsabak sa mga youth tournaments tulad ng Batang P B A, Milo Best at mga FIBA Youth Camps, napansin siya agad ng Gilas Youth Scouts. Hindi katakataka dahil sa kanyang explosiveness at tapang sa loob ng court. Ngunit habang sa ilan sa kanyang mga kasabayan ay nag-commit na sa mga bigating colleges team, si Drex ay pinatiling tahakin ang mas tahimik na landas. Nag-focus sa training at pinili ang tamang oras para muling bumalik. At sa ngayon, sa edad na eighteen, hindi na siya basta-bastang player. Ayon sa ilang coaches, si Drex ay isang certified mamaw pagdating sa scoring at ang kanyang disiplina sa training ay talagang pambihira. Sa huling inter-high school tournaments niya mga ka-sports, average niya ay nakapagtala siya ng twenty-two points, six rebounds at four assists. Pinangunahan niya ang kanyang team papunta sa finals at bukod pa rito mga ka-sports, may mga offer na raw ito mula sa U A A P at N C double A teams tulad ng F E U, San Beda at N U. Ayon sa kanyang former coach, kung magpapatuloy ang development ni Drex, posibleng makabalik siya sa Gilas pool para sa U eighteen o U nineteen team. He's a silent worker with a killer mentality. Mula sa Batang Gilas prospects, ngayon ay isa ng leader sa court. Si Drex Delos Reyes ay patunay na minsan hindi mo kailangang sumikat agad. Ay ang mahalaga ay ang tuloy-tuloy na improvement at pagsusunog ng kilay sa ensayo. Abangan natin kung saan hahantong ang journey niya, U A A P, Gilas Men's Team o baka overseas. Isa lang ang sigurado, hindi ito ang huling beses na maririnig natin ang pangalan niya. Kung na-inspire ka sa kwento ni Drex mga ka-sports, huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe para sa mas marami pang kwento ng mga batang halimaw sa basketball. Kita-kits sa susunod na video. Ingat po kayo.
Delos Reyes and one. Again, Delos Reyes. Drex Delos Reyes is a headache for Marikina in this game. He will try to complete his three-point play. He does. It's now a seventy-six sixty-nine.
De los Reyes, De los Reyes.
And a foul count. Two point shot. Two point shot. By Peter. The long pass to Delos Reyes. Two point shot. Back to Sumaba. Pass to Delos Reyes. Go for three. Three point. Number twenty-eight. No good. A foul. Reyes. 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 Three point shot. Ah. De Los Reyes.